Guys, samahan nyo ako, unbox natin itong bago kong helmet, M T helmet. So ito na guys, unbox na natin. So, bukas nyo pa lang ng box, meron na siyang extra visor. Clear visor to mga idol ah. Ito na, yung mismong helmet. Naka dust bag na siya, libre na rin ito kasama tong dust bag. So ito na siya. Ito nga pala mga idol, yung M T na Atom. So modular to, kasi mahilig talaga ako sa modular helmet since na lagi naman ako bumibiyahe. Tsaka para madaling buksan. Yan siya. Yan yung loob niya. So may tatak dito, Atom two. Yan. Tapos dual visor na rin to mga idol. Ito yung mechanism niya. Yan, ito siya. Tapos ito naman yung side view niya pag nakataas yung ating modular. Side by side. Ito yung likod. So kagandahan dito sa helmet na to ay meron na siyang D O T na certificate at saka E C E twenty-two point zero six. Tsaka at the same time, meron na rin siyang I C C sticker. So pwede nyo itong gamitin dito sa Philippines. Nga pala, ito ay isang international brand. Pasok to sa top ten na safest helmet sa buong mundo. So ito siya. Ang la-, ang laki ng ano niya dito, yung air vents. Yun yung napansin ko sa kanya. Tapos dito rin, ang laki rin ng air vents niya dito. So kahit mag long ride kayo, kahit malayo pupuntahan niyo, walang problema, hindi kayo masyadong maiinitan dito. Kasi ang lalaki ng air vents niya. Kita niyo naman, no? Ang laki, oh. Tapos meron siyang maliit na spoiler dito sa likod. Itong dual visor niya, pag binuksan, pag binuksan niyo, ayan. La-, halos lapat na lapat siya dito. Halos walang singaw. Ayan, kita niyo dyan. Halos walang singaw siya. Unlike sa ibang mga modular helmet na medyo may clearance dito, siya halos sarado na. Yun yung napansin ko sa kanya. Sarado na talaga. Sobrang stylish ng look niya. Ayan siya. Ayan. Tapos yung padding naman niya, tingnan niyo yung padding niya. Sobrang ganda ng, ng cushion niya. Sobrang lambot. Ayan. Tapos yung meron na rin siya dito ang chin, chin guard. Tapos yung lock niya, quick release lock. So ito, quick release siya. Tapos may logo pa rito ng parang M T yan. May logo, may logo dito ng M T helmet sa likod. Pin lock ready na nga rin pala ito mga idol ah, ito. Pin lock ready na siya. Ito at saka itong spare niya, pin lock ready na rin yan mga kapare. Ito, pin lock ready na rin siya. Itong extra visor niya ay clear kasi ang naka-install sa kanya ay smoke visor. So kung nagbabalak kang bumili ng helmet tas gusto mo ng modular tapos high quality na makakasigurado ka, try mo tong M T helmet. Medyo pricey pero good quality.